Ano ang mga legal na basehan sa pagpapatupad ng Katarungang Pambarangay? Ang Republic Act 7160 ay 7160 o ang Local Government Code of 1991, LGC, ang batas na ipinapatupad sa pagpatakbo ng Katarungang Pambarangay. Ang Katarungang Pambarangay ay nakapaloob sa Sections 399 tandang bawas 422, Chapter 7, Title 1, Book I. Ang PD 1508 ay pinawalang bisa na ng RA 7160. Pero kung ating titingnan ang bagong batas, makikita na karamihan sa probisyon nito ay reiterasyon lamang ng mga probisyon ng PD 1508. Base sa Section 421 ng LGC, iprinoklama ng Department of Justice noong Hunyo 1, 1992 ang Katarungang Pambarangay Rules upang maipatupad ang nasabing mga probisyon sa LGC. Nakapaloob sa rules na ito ang mga alituntunin na nagbibigay detalye sa pagtatag, pagpatakbo at pangangasiwa ng lupong tagapamayapa at pangkat ng tagapagkasundo. Kasama rin dito ang proseso sa pag-aayos ng mga hidwaan sa barangay sa pamamagitan ng mediation, conciliation, at arbitration. Ang mga alituntunin na ito ay naging epektibo noong Hunyo 2, 1992. Sa parehas na araw na ito ay opisyal na nailathala sa Official Gazette. Noong Hulyo 15, 1993, ang Korte Suprema naman ay nag-issue ng Administrative Circular No. 14 na tandang bawas 93 na nagbibigay utos sa lahat ng korte bilang kondisyon sa pagsampa ng kaso sa korte o sa anumang opisina ng gobyerno na kailangang dumaan muna sa proseso ng Katarungang Pambarangay maliban na lamang kung ang kaso ay labas sa hurisdiksyon ng Katarungang Pambarangay.